Sa akin if hindi siya parang magandang balita or alam mo yun?
Hindi, pero alam mo
Pero kung kung tungkol sa kanya, pinagdadaanan niya, ala ano naman niya,
Mhm.
Hmm.
nagkukuwento naman. Pero yung 'pag mga ganyan, ano kasi yun talaga, eh, aktibista, charing.
Ayaw niya na oo, yan totoo nga, oo, oo.
May pagka
Oo, but you know, we all love her.
Pero Maja meron kang gu meron ka pa bang gustong patunayan dun sa pictorial na yun? Sobrang pasabog naman, 'di ba?
Grabe.
Oo, ano.
Parang nang-aasar naman yung
Pa-hotness, balik alindog.
Unedited yon.
Unedited, oo.
Pwede nga lagyan ng alcohol drink, charing.
Pwedeng
Alcohol drink yung ginagawa ko dito.
Hindi, yun nga, eh, kaya
Pang-calendar ba 'to?
Hindi, but siyempre kasi
Pang-calendar nga, eh.
Calendar, oo.
siyempre kasi Majeskin skin. So, kailangan niyong makita na I'm very confident sa sarili ko with I'm very confident sa sarili kong skin, 'di ba?
Mm. Mm.
Mm.
Even after giving birth. So yun yun ako, yun parang yun yung message na this is the new Maja and mas confident sa kanyang skin now.
Mm.
So, yun.
Proud ka dun sa na-achieve mong yun, sa balik alindog?
Yes, that's why I invited also sila Doc Z and Doc Ivy kasi sabi ko, laking tulong kasi talagang parang kung pwede everyday akong nasa
Mm.
Sabi na nga ni Miss Rei, para everyday ka na dun.
Para oo, parang alam mo yun, kung magrereklamo lang yung mga machines nila, yung gano'n.
Mm.
Yung 'di ba bawal mong ulit-ulitin everyday, so alternate yung mga machines.
Pero paano mo na-achieve yun achieve yun aside from Doc Ivy, gaano
Gaano katagal?
Everyday talaga.
Oo.
Ilang
katagal or
From January, nung kasi nung nag-start ako mag-diet, eh.
months?
Mm, mm.
So, siyempre food intake din pa rin po
Mabilis din.
Ah, okey diet talaga.
talaga, food intake talaga. Pero 12 pounds for almost 5 months, very happy na ako dun. At least hindi yung hindi yung biglaan kang nag nag-shred tapos parang ang pangit, 'di ba?
Tas nag-sag or ano, oo.
So, eto very proud ako kasi nga yun hel yung asawa ko din binilhan din ako ng mga gym equipment.
Oo, medyo saggy, oo.
So, parang 'pag tinamad ako mag-gym, sa bahay lang ako nagte-treadmill or nagbubuhat.
Dun na lang.
Mm.
Hmm.
Kasi buhat din talaga, eh, you need to build muscles din talaga.
Hmm.
Pero may gusto ka pang i-lose, tingin mo ba o iyan na yun?
Nung wedding ko 110 ako, ngayon I'm 124.
Hmm.
Ah, so
Hmm.
So,
feeling
Wow.
feeling ko kasi kaya kaya feeling feeling ko sobrang tingin niyo ang payat ko na, kasi bago ako mabuntis eto yung weight ko, 124,
gusto mo pa ring i-achieve yun?
Hmm.
123.
Pero ang ideal mo yung wedding
Pero pero
Gusto ko yung wedding ko na
110.
110.
110.
nag-ano pa, asyumera na
Pero lumaki
Why
ma-achieve.
ka ba talaga, Maja,
not?
Nung maka parang nung buntis ako 145.
ng
Ang laki ng tiyan ko nung buntis ako.
Oh, okey.
Ang laki si Maria, 9 pounds siya, eh, almost
Mabigat ba si Maria?
Ay ang laki.
9 pounds.
No normal 'yan.
9 pound.
Oh my God, ah, kaya ko pala na
Yeah, normal. Kaya naka na kaya forceps.
Matanong mo na kung Canadian citizen.
Oo.
Kaya forceps.
Ang laki niya nga.
Ok ah, okey.
Saka yung pisngi mo nun 'no, Maja?
Pero nagkaroon siya ng shoulder pero naayos naman.
Nagka-problem na Hmm.
Hindi hindi siya kinailangan ng therapy, talagang inikot lang siya ng
Ang lakas mo na nai-normal mo yun.
Oh, kinaya mo ha, 9 pounds.
Ay.
Truly, ilang, ah, oras ka
Oo, nag-labor.
But yung mother-in-law ko, si Rambo 9.8 daw.
nag-labor sa kanya? Oh.
Wow.
Ah.
Big baby. Sa lahi pala.
Big baby sila.
Oo, pero ilang yi ma m yung labor mo, ilang hours?
30, pinost ko yun, eh, 30.
30?
I I had a hard time pero okey lang after.
Hmm. Oo.
Sabi ni Rambo, "Kung ayaw mo ng magbuntis, okey lang." Yung naiiyak yung asawa ko because nakita niya, eh.
Sabi niya yun ngayon?
Hmm.
Sabi niya nga eh, nung nakita niya yung katawan mo?
Mm. Ha?
Nakita niya yung katawan mo ngayon
Eh, ngayon okey.
Baby number two, sabi niya.
masasa oo, parang baka nagbago na isip niya, baby number 2
Isa pa, isa pa.
Sabi niya, "Isa pang Chickenjoy."
daw.
Charot.
Pero ma si yung baby mo can Canadian citizen?
Opo, mm, pero dual, dual.
Wow, okey. Mm.
Yun yung minake sure namin kasi, um, um, thanks to Mommy Nel, yung mommy ni ni Darren at saka ni Daddy,
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
um, 'di ba dun sila sa Calgary.
Da oo, Canadian.
So, tinulungan nila kami na bago iuwi si Maria ma ma-dual na namin siya.
Hmm.
Kasi mahirap, eh, mahirap 'di ba, ayaw na namin at least 'pag sa Canada ang bilis ng mga proseso, 'di ba?
Hmm. Mm. Mm.
So, yun. So, nung dumating kami dito ng August, nung January nakuha na namin yung Philippine passport niya. So, we have nothing to worry.
Mm.
Pero ma if ever lang may mga offer na magpa-sexy, kasi like
Hindi na, pumayag
Calendar.
Ah, Lalo pag lumabas na.
feeling ko pumayag yung asawa ko kasi product ko. Kasi ako yung nagbigay ng ano, eh,
Oo, pero 'pag iba?
Mm.
ako yung nagbigay ng ng pegs, ng concept.
Concept 'no? Mm.
So, sabi niya, "Sure ka?"
Mm.
Sabi ko, "Oo, kaya magda-diet na ako." Gano'n.
So hindi pwede, like mga liquor or
So, nakatulong din talaga 'to sa motivation sa'yo 'no?
Yes, eto talaga.
Oo.
Ang ganda.
Because I know, um, body positivity tayo ngayon, but ako 'to, eh, sarili ko yung
Hmm.
Mm, mm.
kalaban ko and kailangan ko ibigay sa sarili ko. Parang eto yung gusto kong makita niyo, parang sa akin din, parang anong tawag dito?
Hmm.
Para sa'kin 'to, yung gano'n.
Hmm.
Hindi ko gagawin ng para mapa-wow kayo. Ako ako, I need to challenge my myself. Kailangan ilabas nung kailangan ko ilabas yung dating Maja na grabe yung dedikasyon na parang kung gutom, gutom tayo, yung gano'n. So, yeah.
Anong feeling mo yung support sa'yo ng mga friends mo like sila Maine, sila
Dolly de Leon 'no?
Grabe
Shara, oo,
Mm.
'no?
yeah, dami nila kanina.
Yun din, nag-pick up.